Ako po si MasterHanz Cua. Itong part na to ay pag-uusapan naman natin ang mga masaswerteng direksyon sa year 2024, Year of the Wooden Dragon. Ako po si MasterHanz Cua para sa HanZuerte sa Abante. Share, like, comment ang video na to para po ma-enhance ninyo po na makakilala nyo po ang swerteng dala ng 2024 Year of the Wooden Dragon. Simulan na natin ang Southwest Sector. Iyan po ang isa sa pinakamaswerteng direksyon sa 2024. Gamitin ang Southwest direction, especially if yan po ang main door. Pintuan ng opisina, pintuan ng tindahan. Nasa Southwest direction kasi ang tinatawag nating money or long-term success, long-term investment luck, long-term success pagdating sa finance, long-term success po pagdating sa opportunity. Keep the Southwest area active, maliwanag, masaya, magstay kayo dyan, gawing maingay ang Southwest sector. Makakatulong sa Southwest sector ang pag-display ng Money Frog, Prosperity Buddha, ng Piyaw, ng Dragon, ng Wealth Enhancing o Wealth Cat. Mabibili lahat ng mga Lucky Charm to enhance sa Southwest sector dito lang po sa Lucky Charm Store ni MasterHanz Cua sa Cityland Shaw Tower, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Ang number 2 na maswerteng sector sa 2024 Year of the Wooden Dragon ay East Direction. Nasa East Direction kasi ang tinatawag nating Victory and Success Star. Keep the East Direction active. Diyan kayo mag-work. Kung nasa sales kayo o nasa employee kayo at gusto mo maging number 1 sa trabaho, sa career o sa output, dagdagan ng sipag tsaka determinasyon, prayers pa din dahil kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte nyo po, nasa inyong mga kamay pa rin nakasalalay ang inyong tagumpay. Sa East Direction, mag-display ng 8 horses. Sa East Direction, mag-display ng Buddha Success. Ito po yung Buddha na nakataas ang dalawang kamay. Sa East Direction, makakatulong ang pag-display, ang paglagay ng dragon. Lahat ng animal zodiac kailangan mag-display sa bahay, sa opisina ng dragon. Pero bawal iwasan lang po mag-display ng dragon if pinanganak ka ng Year of the Dog. Kalaban po ng dog, ang Year of the Dragon, iwasan mag-display ng kahit anumang dragon na figurine o lucky charm sa bahay kung kayo po ay pinanganak ng dragon. Pero other sign, kailangan na kailangan ng dragon. Dragon is the most auspicious, pinaka-lucky siyang sign, pinaka-lucky zodiac siya, pinaka-lucky swerte po yan pag nag-display ng dragon sa bahay man, sa tindahan man, ilagay yan sa East Direction to enhance the victory and success. Personal na bumisita sa tindahan ni MasterHanz Cua para ma-guide, magbigyan kita ng advice kung saan anong mga lucky charm ang kailangan. Ang pangatlong swerteng direksyon sa 2024 is the Northeast direction. Nasa Northeast direction kasi ang tinatawag nating recognition, windfall luck, or blessing from heaven. Northeast direction tayo magpe-pray. Diyan lalagay po ang mga gods, ang mga santo natin Gamitin po ang northeast direction para ma-attract natin ang blessing. Be a blessing sa ibang tao. Mag-share kayo ng blessing, makakatulong pag-display sa northeast direction ng General Quan Kong. Makakatulong sa northeast direction ang pagdi-display ng dragon. Parang dragon year nyo po ay magdala ng blessing. Makakatulong sa northeast direction ang pag-display ng money frog para magdala o mag-catch po ng malaking pera, malaking swerte, malaking opportunity. Northeast direction ay isa swerte. Isa pang swerteng direksyon sa 2024 is the north direction. Nasa north direction kasi ang wealth or money star number 8. Kung gusto mo maraming pera, maraming benta, maraming swerte sa pera, magsumikap ka dahil kayo pa rin po ang gumagawa ng pera ng swerte niyo po sa negosyo or sa money. Hands-on tayo pagdating sa pera. North direction, makaka-display, makakatulong ang paglagay ng cashier box, makakatulong paglagay ng cash box, yung vault, yung money vault nyo po, yung pera nyo po ilagay sa north direction, makakatulong sa north direction ang paglagay ng water element. Ang mga water fountain, mabibili yan sa tindahan ni MasterHanz Cua. Sa north direction, mag-display tayo ng wealth inviting cat, ng arowana, money bag, wealth ship o yung barko na pera. Mabibili lahat ng mga lucky charm na yan. Personal ko ma-advise ka at personal ko mabibless yan dito po sa tindahan ni MasterHanz. Ang pang-isa pang swerte na sektor sa 2024, kung gusto mo ma-enhance ang love luck, ang pag-ibig, kayo ba'y single? Para mahanap mo yung dalawan mo na. Ikaw ba'y may partner o may jowa, may asawa na? Para ma-enhance mo naman po ang relasyon o partner mo po, muling uminit yan. I-attract natin ang swerte sa northwest direction. Nasa northwest direction kasi ang number 4 star, Love and Education Luck Star. For Love Star, makakatulong ang pag-display sa northwest direction ng happy couple, mandarin ducks, rose quartz, mga love charm mabibili sa tindahan ni MasterHanz. Sa mag-asawa man o single man, pang-enhance ng love star, make sure to sleep with your headboard sa northwest direction. Linisin, gawing active, maging maayos, maging maswerte ang northwest direction para ma-enhance natin ang number 4 star ng Love and Education Luck Star. Yan po ang sector na swerte. Gamitin, maging active at i-enhance yan. Personal bumisita sa tindahan ni MasterHanz Cua. Ako po ang pupunta naman sa bahay nyo. Imbitahan nyo po si MasterHanz Cua para sa feng shui ng bahay, na opisina, para mas ma-enhance natin ang swerte sa buhay. Muli po, ito po yung mga gabay, patnubay, prediction lamang ni MasterHanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa palad niyo nakasalalay ang inyong mga tagumpay. Please share, i-comment, please tag all your friends, at panoorin po ang lahat ng mga feng shui videos, tips ni MasterHanz Cua dito lang po sa HANZuerte sa Abante. Wishing everyone a prosperous, successful, and healthy year of the Wooden Dragon 2024.